Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Tikiman time. Unang tikim. Kulang sa timpla. Dagan ng asin. Bruh. Pero yan pa rin naman yung tinikman mo kanina. Matabang talaga. Ah. Siya rin daw.
No.
<laughs> Isa rin daw.
Oh, ilaw eh.
Yan, tiyak may lasa na yan. Lasang dagat. Ay, siyempre. Ba? <laughs> Yan, selfie pa. Ba? Nakitawa na lang din. Nagpapotokapi ka ng national I D. Kaso ang nangyari,
God have mercy upon us.
ang laki naman. <laughs> Hmm. Ah, talaga naman. Tulong-tulong ah. Pwera lang sa isa dyan. Ialawak kayo. <laughs> Hmm. Ano ba talaga?
Eyeliner.
Loko-loko yung nag-edit. Nako.
Eh?
Munti ka na.
Eh?
<laughs> Tuloy pa rin.
Jäätä, joulupukki tuli. Nyt on jäätä.
Naka. <laughs> Nag-crack na.
Miss, pwede bang manligaw?
Ba?
Patingin ng mukha mo. Ay.
Pat patingin.
Ano, nag-aaral ako. Study first.
Patingin talaga ng mukha.
Gusto mo ang princess treatment. Pero slow yung partner mo.
Nakakainis! <laughs> Kala...
Kaya wala pinagbuksan.
Nakakainis! Kala ko nagbubuksan.
<laughs> Iniwan na. Ha?
Sabi ko, pagbubuksan mo ko. Kala ko, ano? Ang pa naman ito. <laughs> Kaya nga, this is treatment eh. Sabi ko, pagbuksan ako, umalis.
Puti muti muti soy. Ay, tisoy.
I'm singing the Justin Bieber, the baby. Tum, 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 na, oh, ah. Tum, tum, na, oh, ah. Tum, tum, na, oh, ah, oh, oh, oh.
Ang galing ano? Hmm. Ay langka. Yung putok kinain? Talaga?
I'm here with.
No, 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 cámara deportation, no. Okay. Don Martín.
Pera lang pala katapat eh. Pa. Gawa nito. Ensayo? Ba, bilis naman.
Lumayas ka na! Sasagot ka pa!
Pinapalayas ka ng magulang pero naka-live ka.
Shout out pala kay Milkana. Hi, Milkana!
I want problems always.
Ba,
God have
ano yung ginagawa mo na?
Hello?
Mukhang may kakaiba. Para mabenta agad. Ha? Lipat yung amoy dun. Yung sa T V lang tumutunog. Sinabihan kang ninong mo na. Pabulbul ka na, namamasko ka pa. <laughs> Aba, bagong ahit daw ah.
Diamond.
Diamond. Legit? Shopee. Shopee. Galing sa Shopee.
Gusto mo bang yumaman kahit walang ginagawa?
Ba? Pwede ba yun?
Ang kapal mo din, ano?
Walang ganun.
Han, pogi ba ako?
Mm. Siyempre naman, asawa kita eh.
Ah.
Maganda bang katawan ko?
Siyempre naman, asawa kita eh.
Talaga?
Mabait ba ako?
Siyempre naman, asawa kita eh.
Ba?
Hmm, baka kasi niloloko mo lang ako.
Siyempre naman, asawa kita eh.
Ay, nako.
Local, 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 local.
Local ah. Ba? Papakiusapan din pata, pati aso.
Ginagawa mo.
Siya. Kinantahan pa. Ayan na. Nagmadali. Ah. Ah, bilis karte yan. Ginawa na niya. Siya nga rin eh. Ah. <laughs> Mukhang siya pa ngayon ang galit.
Minayday ko. Winallpaper ko.
Ba?
Binayo ko pa. Binigay ko ang lahat. Minahal ko pa ng husto. Tapos mahal pa pala yung ex.
Ba't mo naman kasi binayo? Ah, malungkot ka tuloy.